Hello guys! Ang gagawin natin ngayon ay magdadaing tayo ng isda guys. Ayan, may isda tayo dito, fresh from the dagat guys. Yung isda natin ay talho guys. Ang tawag ditong isda ay talho. Ayan. Umaaraw kasi ngayon, kailangan nating magdaing guys kasi favorite natin yung daing. Mas masarap kasi guys pag nagdadaing tayo, pag maaraw. Ayan, syempre nagprepare na tayo ng suka, paminta at nilagyan na natin ng bawang. At syempre lagyan natin ng asin. Ayan. Ito lang yung nilalagay natin guys pag nagdaing tayo. Suka, bawang, pamintang durog at saka asin. Ayan. Depende yan sa inyo guys kung maglalagay kayo ng magic magic. Pero ako, hindi ako gumagamit ng magic magic na yan. Simple lang akong mag, ano guys, mag-prepare. Ayan, syempre kailangan natin linisan muna ang ating isda. Tatanggalin natin ng kaliskis guys. Importante tanggalin natin yung kaliskis. Kasi pag hindi natin tinanggal yung kanyang kaliskis, matitinik tayo guys. Ayan, makaliskis kasi yung isda na yan guys, yung talho guys. Ayan, kunting tiyaga lang guys. Pag nagdaing tayo guys, matrabaho talaga yung pagdaing guys kasi maraming checheborechi. Matakaw sa oras yung pagdadaing guys. At syempre, pag nagdaing kayo, kailangan rin maaraw guys ha. Huwag kayong magdadaing pag maulan. Pero pwede, pwede rin naman ilagay sa chest freezer or freezer or rip. Ilagay nyo lang sa Tupperware at saka pag umaraw niya, pwede nyo nang ibilad guys. Ayan na nga tayo, kailangan natin linisan muna, tanggalin yung kaliskis guys. Makaliskis kasi itong isda na to guys. Ayan na nga guys, tapos na tayong magkaliskis. At ito naman yung gagawin natin. Siyempre, tatanggalan natin ng hasang at ang kanyang bituka guys. Kasi kailangan tanggalin tong hasang at bituka para hindi siya dapuan ng mga ano guys, yun insekto at saka langaw. Pag hindi mo kasi tinanggal yung kanyang hasang at saka yung kanyang bituka, dadapuan ng maraming insekto guys. Kasi alam nyo naman, malan, ma, ano yung kanyang laman, malansa, ayan. Kailangan tanggalin yung kanyang hasang at yung bituka, ayan guys. Kailangan may tiyaga kayo at saka dahan-dahan lang yung paghugot nyo ng hasang para masama yung bituka para hindi na maputol sa loob guys. Ayan, dahan-dahan lang syempre.
Ayan na nga guys, tapos na tayong magtanggal yung kanyang bituka at dito na tayo sa point na to na hihiwain na natin sa gitna guys. Ayan. Yung paghiwa natin sa gitna guys, 'di ba yung isda may ano, may may but yung buto niya sa gitna. Kailangan may ano siya guys, yung partition yung ating paghiwa hanggang sa buto lang sa may gitna guys. Ayan. At saka hihiwain mo rin dyan sa gilid ng may buto guys para hindi siya makapal, para ma-absorb yung kanyang suka sa loob. Yan ang purpose natin guys. Kaya hinihiwa natin sa gilid din ng kanyang buto para ma-absorb yung kanyang ano guys, suka, para hindi siya maging dapuan ng mga insekto. Ayan. At saka yung bawang guys, yung pampabango ng bawang kasi para umiwas yung mga ano langaw, yung mga insekto. Yan ang purpose ng bawang guys. At saka para mabango yung ating daing. Ayan na nga guys, kailangan yung ating kutsilyo, kailangan guys matalim yung ating kutsilyo bago kayo gumawa ng paghiwa sa gitna. Kailangan yung kutsilyo guys, make sure na matalim yan ha, huwag mapurol kasi yung ating isda ay malalamog guys. Malalamog yung ating isda pag mapurol yung ating kutsilyo. At syempre, kailangan natin tanggalan yan yung mga natirang bituka guys. Ayan, kailangan tanggalin mo yan kasi pag hindi yan tinanggal, dadapuan ng maraming insekto. Ayan, kailangan dahan-dahan lang yung paghiwa nyo guys kasi baka mapunta sa kamay nyo. Ayan, kailangan tanggalin yan yung mga natira-tira. Ayan, make sure na malinis yan guys. At pagkatapos niyan, isasawsaw na natin sa suka. Ayan, dahan-dahan lang yung paghiwa natin guys. Ayan. At saka guys, pag binabad na natin sa suka guys, depende yan sa suka natin kung maano, maasim yung ating suka or mapintas guys. Kung mapintas yung ating suka, hindi na kailangan natin ibabad ng ten minutes yung ating ano isda guys kasi magmamalambot siya. Kung maasim yung suka mo guys, kung hindi naman maasim yung suka mo, pwede rin ibabad mo ng ten minutes to five minutes guys. Pero sa amin guys, kasi yung suka namin kasi yung sa coconut tree talaga, mapintas yung suka namin dito kahit hindi na natin ibabad, okay na. Ah, ano na yung at yung ano natin guys, isda, mag-a-absorb na yung kanyang suka. Ayan na nga guys, dahil tapos na tayo, ayan, minake sure na natin niya nabasa na lahat yung ating suka guys. Ayan, inayos muna natin. At saka maya-maya ay ibi, i, aano natin sa araw na guys, ibibilad sa aming nigo. Ayan.
Ayan, kailangan natin lagyan ng space. Huwag nating dikit-dikitin yung ating isda. Ayan. Ibibilad na natin sa araw guys. Ayan, ito na yung finished product natin guys. Guys, pag nagbilad kayo, depende sa isda sa daing nyo kung malambot na siya. Kung maganda yung araw, kahit isang araw lang, okay na yan guys. Pero pag hindi naman maganda yung araw, yung putol-putol yung araw, pwede mong dalawang araw yung pagbilad. Depende sa ano guys, sa daing nyo kung malambot na siya. Pwede naman siyang ilagay sa ref guys. Ilagay nyo lang sa Tupperware at pag kinabukasan, pwede nyong ibilad ulit guys. Ayan.